Pogi mo! Kailan kaya magmamahalan? Sagot, sagot, sagot!
Mahal ko naman siya eh.
Ayan. May nag-comment, "Touch your hair if may pag-asa, Henjiko." Tingnan mo ginawa mo. Tatanungin kita, malinaw at klaro, may gusto ka ba sa apo ko? Konti.
May nararamdaman ba kayo sa isa't isa?
Wala pa.
Wala! At ikaw ang pang-apat. Ngayon tatanungin kita, Bill, ano yan? Sabi mo, aalis ka, ba't umuwi ka sa kanya?
Uy!
Siya ba ang tahanan mo?